Ipinamalas ng kasundaluhan ng eighty-fourth Infantry Victors Battalion ang pagmamahal sa kalikasan makaraan silang makilahok sa inilunsad na tree planting at tree growing activity ng seventh Infantry Kaugnay Division, Philippine Army. Katuwang nila dito ang Ready Reserve Infantry Battalion ng seven oh first Community Defense Center kung saan sila ay nakapagtanim ng nasa walong daang fruit-bearing trees sa Mount Williams, Barangay Villa Floresta, San Jose City, Nueva Ecija, na pagkalipas ng sampung taon ay mapapakinabangan.
Ang programang ito po ay ginawa po namin in connection po sa thirty-fifth founding anniversary ng seven I D, Kaugnay, na kung saan dito po ay inilulunsad ang pag-alaga o pag-aruga sa kalikasan, na kung saan kinakailangan po nating huwag pabayaan ang kalikasan, na kung saan hindi, hindi po natin ito dapat uh, basta-basta lang itinatanim ang mga puno, kundi subaybayan po natin ang paglaki at paglago ng mga ito.
Dagdag ni Major Antonio, makakatulong ito sa food efficiency, pagkakaroon ng malinis na hangin at pag-iwas sa mga baha na dulot ng malalakas na bagyo.
This will be part of the uh, National uh, Greening Program na kung saan tayo sa mga kasundaluhan ay nire-require tayo, no, na magtanim. Uh, other than doon sa meron pa tayong uh, personal scorecard nakapaloob doon sa ating uh, environmental uh, perspective, other than doon sa mandatory na nire-require sa atin, kasama pa rin po ito, itong pagtatanim ng uh, mga puno para ating uh, mapangalagahan ang ating uh, uh, kalikasan.
Hinihikayat ng Victors Battalion at R R I B N ang komunidad na makilahok sa ganitong uri na aktibidad para sa ikaunlad, ikakaganda at ikakatatag ng supply ng pagkain sa bansa. Mula dito sa San Jose City, ako si Aliyah Shebil Mercado, ang inyong kaugnay.